Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens, binunyag ng isang Pinoy beatboxer na si Sky Winchester na may isang bagay, ritual na bagay na gagawin o ginawa ng S B nineteen bago mag-perform sa harap ng maraming tao, ang pagdarasal para maging mabuti ang kanilang, uh, pag-perform, ang kalalabasan sa kanilang performance o concert sa harap ng mga eighteens at mga fans. Na ito ang sinabi ni Sky Winchester.
Diba? Ang galing nila. Pero sa dressing room, nagpa-practice pa rin sila. No wonder ganun sila ka kagaling mag-perform kasi kahit mastered na nila yung craft nila, hindi hindi sila hindi sila kampante. Hindi sila nagpapaka, alam niyo yun. Alam na namin yung gagawin namin or kaya na namin to. Walang ganun. And pang-apat, pinakamahalaga, muntik ko pang makalimutan. Nagpe-pray sila talaga before mag-perform. I know para sa inyo, maliit na bagay lang yun. Pero sa aming mga performer, alam niyo yun, iba yung level ng, ng performance namin pagkausap namin si God. Sa amin kasi bilang performer, iba or iilan lang yung mga performer na, alam mo yun, kahit magaling na, kinakausap pa rin si God para mag-seek ng guidance, ng, alam mo yun, ng confidence at inaalay sa kanya yung talent. Well, yung iba kasi sobrang tiwala nila sa sarili nila, eh, parang alam mo yun, iniisip nilang hindi na nila kailangan si God. Although, si God naman talaga yung nagbigay ng talent. So, S B nineteen, sana makasama ko pa kayo ulit sa performances.